Andito tayo ngayon sa Little India, mga ka-O F W. Kakatapos lang ng trabaho ko. Sinadya ko to mga ka-O F W dahil gusto kong bumili ng Eskinol. <laughs> Pinuntahan ko talaga tong Little India mga ka-O F W kasi bukod sa Lucky Plaza, isa to sa na-discover ko na nagbebenta ng Eskinol. Alam niyo naman, importante sa atin yung uh, pamahid sa mukha bago tayo matulog. <laughs> Sa Lucky Plaza kasi medyo malayo sa akin, kaya talagang pag naubusan ako ng pamahid sa mukha, dito ako pumupunta sa Little India. Dito sa area na to mga ka-O F W, ang dami dito mga binibenta na murang mga merchandise, kagaya nitong mga sandals, merong mga damit, ayan. Ang dami din dito mga binibenta ng mga beauty products ng mga mura. Kagaya nito, oh, three fifty lang to mga ka-O F W. Itong ganitong cologne. Ito mga ka-O F W, nakita ko na. Ito yung Eskinol nila. Ayan, yung presyo nito nasa three fifty lang to. Tapos ito din, ganun din mga ka-O F W, three fifty. Ito ganun din, three dollars and fifty cents. Feeling ko mga ka-O F W, mura na tong three fifty. So, bibili ako ng isa. Okay, nabili ko na yung Eskinol mga ka-O F W. So, hindi muna ako uuwi. Maglilibot-libot muna ako. Dito maraming mga kainan dito. Mga Indian food ang halos na siniserve nila dito. Okay, since dinner, magdi-dinner na mga ka-O F W, naisip ko dito na siguro ako kakain. So iniisip ko kung anong pwede nating orderin dito. Dito oh, ayan, ginagawa nila yung kanilang uh, prata. Prata ba tawag dyan mga ka-O F W? Tapos isasawsaw mo dito sa sauce nila na napakasarap. Ayan oh. Iniisip ko pa kung saan ako kakain. Okay, so sabi ko ang ganyan, dito na lang ako order muna ng plain prata. Bale, two forty ang babayaran natin. So ito yung prata natin mga ka-O F W. Tapos yung ating soup, lalagay natin dito. Nabayaran na natin to ha. Okay, so meron tayong dalawang prata mga ka-O F W. Ito yung parang tinapay nila. Tapos isasawsaw natin dito sa kanilang uh, parang gravy. Ayan, yan yung gravy nila. Ayan. Hmm. Sarap. Alam niyo kung bakit paborito ko tong Indian food? Kasi nung nasa Dubai ako mga ka-O F W, ang dami kong mga kaibigan na Indian. Pinagluluto nila ako ng mga Indian food lagi pag napupunta ako sa mga ano nila, sa mga bahay nila. Pagkatapos natin kumain mga ka-O F W, order ako ng chai dito. Alam niyo ba, nung nasa Dubai ako, lagi ako umiinom ng chai. Ganyan nila ginagawa yung chai mga ka-O F W. Medyo busy dito mga ka-O F W. Siksikan. Thank you. one twenty ang chai nila mga ka-O F W. Mas dihamak na mas mura kaysa sa Kopi C. <laughs> Sarap! Ang bango!
Sarap. Sarap.